Saan nga ba napunta ang seventeen na batang tumakbo palabas ng bahay nila? Tungkol ito sa isang maliit na lugar na magugulat at matatakot nang biglaang mawala ang seventeen na bata. Habang madaling araw, bigla na lang silang tumakbo palabas ng mga bahay nila at hindi na sila nakita ulit. Ang nakakapagtaka pa dito, ang mga batang ito ay magkakaklase at sa buong klase nila, isa lang yung batang hindi nawala. Sa mga sumunod na araw na pagkawala nga ng mga bata, dito na nga magsisimulang magalit yung mga magulang kung saan pag-iinitan nga nila yung advisor ng mga estudyanteng to. Sa misteryo ng pagkawala nga ng mga bata, dito na nga madadamay yung iba't ibang mga tao sa lugar nila, kabilang nga dito ang isang pulis, isang tatay, isang bata, at mga teacher na mababalot nga ng takot. Dito nila aalamin kung ano nga bang nangyari doon sa mga bata at saan nga ba sila nagpunta nung madaling araw na yon. Title ng movie, Weapons. Medyo na-spoil na ako dito kasi binasa ko yung screenplay, pero iba pa rin talaga kapag pinanood mo. Yung sa kisame na jumpscare dito, sobrang tumatak sa akin yun hanggang ngayon naaalala ko pa rin. Grabe yung third act na to, lalo na pumasok na yung teacher tsaka yung tatay doon sa loob ng bahay. Yung pagkabali ng stick, tapos dumadagundong yung bahay, tapos tumatakbo nga yung matanda. Tawang-tawa yung buong sinehan dito eh. Mga bata dito nag-ala World War Z. <laughs> Lalo na yung paglabas nila doon sa mga bintana. Tapos, nung nahabol nga nila yung matanda. Tawang-tawa talaga ako kasi talagang pinahaba nila yung takbuhan scene na talagang nag-cheer yung mga audience na, ayan, ayan na, mahabol nyo na, bilisan nyo! Sa movie na to, hindi ka lang matatakot and kakabahan eh. Matatawa ka din dahil nga doon sa mga ilang linya, facial reaction, or basta mga ginagawa nga nila. For example, yung binangungot yung tatay tapos napamura talaga sabi niya, "What the fuck?" Oo, maraming jump scares dito, pero ang maganda sa ginawa nila, hindi lang sila purely nag-rely doon. Ganda na build up ng mga jump scares, yung mismong atmosphere and mismong look-wise nga ng mga scenes, na kahit wala nga yung malakas na tunog na panggulat, magugulat ka pa din eh. Interesting din yung way nila ng pagkukwento dito na non-linear storytelling nga kasi hindi ko siya in-expect kasi hindi naman siya naipakita from the trailer eh. Dito kasi susundan natin yung iba't ibang mga characters, kung ano nga bang nangyari sa kanila, sino ba sila, and kung paano nga ba sila magtatagpo or magkukonekta pagdating nga doon sa dulo. Oo, it's not really tight yung pagkakatahi-tahi nga ng mga scenes, pero it still works pa rin naman. Gustuhan ko kasi yung feeling na nararamdaman ko habang pinapanood ko to na napasabi talaga ako ng, ah, ayun pala yun. Ah, kaya pala siya nandoon. Or parang, ah, kaya pala ganun yung ginawa niya. <laughs> Na ang satisfying lang ng feeling kapag nag-click na sa'yo yung hindi mo na-gets noong una nga kasi wala pang ang masyadong context. The cinematography, the story, the pacing, the storytelling, plus the performance na rin ng mga actors, I just really like this film. Masasabi mo din talaga maganda yung kwento and storytelling eh kasi maaawa and niro-root mo rin talaga yung mga characters na manalo or matalo nga doon sa kwento eh. Mapasabi ka ng, ayan, itali mo na yung buhok! Baliin mo na yung stick! Sobrang naawa din ako kay Benedict Wong dito at saka doon sa partner niya kasi alam mo yon, nadamay lang naman din sila katulad nga ng iba pang mga tao sa lugar nila. Awang-awa din ako doon sa mga bata given yung mga pinagdaanan nila, lalo na nga kay Alex na sobrang bigat nung naranasan niya. Nakakalungkot panoorin yung inaalagaan niya yung parents niya kahit hindi na nga siya pinapansin, na mas nakakalungkot nga Given na pinakita kung gaano siya kamahal ng mga magulang niya eh. Feeling ko nga kung magkakapart to, baka i-connect na nga nila ulit kay Alex eh. Kasi yung dugo niya, yung huling dumampi doon sa stick na nagkokontrol nga doon sa mga taong yon. Like the mystery ng biglaang paglitaw nga lang ng lola, tapos marunong nga lang siyang mangkulam. Oh, siguro sana binigyan pa siya ng more details kung sino ba siya or saan niya nga ba nadampot yung mga skills niya. Pero at the same time kasi for me, I like the mystery na marunong lang talaga siya mangkulam, tapos minalas lang talaga sila Alex and yung lugar nila na ito nga, or dito nga napunta yung mangkukulam na to. I love pa about the film is the title na hindi sila nagbigay ng obvious na connection doon nga sa mismong story and parang hinahayaan na nga lang nila yung audience kung paano nila ito i-connecta nga. Regarding online, marami pa tong malalim na pinaghuhugutan pero ito lang yung pagkakaintindi ko on some part. Like kaya Weapons yung title kasi on this film, lahat ng taong under the spell are literally being used as weapons para mang-atake nga ng ibang mga tao. The same way, yung mga beng-beng, wala naman yung matatamaan kung wala yung mga tao eh. And on this film, yung lolang Lukaret, <laughs> ginamit niya yung mga inosenteng tao para manggulo ng ibang mga tao. Sure, meron pa tong mas deeper layer, pero ayun nga, baka need ko pang i-rewatch yung movie para mas makuha ko pa. Yun lang naman. Overall, I love this film. Siguro yung changing lang the perspective and kung paano nga sila nagko-connect-connecta could have been better. Pero ayun, overall, I would rate Weapons uh, nine out of ten.